Hi guys! So ayan mga ka-Angie natin dyan. Welcome back to my YouTube channel again. Nagbabalik po ang inyong ka-Angie TV. So ayun, for today's video mga ka-Angie, may share po ako sa inyo. Kasi nga po, may nagpadala po sa atin na mabuting sponsor po natin. Ayun. At gusto ko muna siyang pasalamatan talaga ng marami. Kasi sa patuloy na suporta po sa akin, sa pamilya ko, at sa lahat-lahat po na binibigyan niya po ng pagmamahal. Ayun. Ayun, maraming maraming salamat kasi alam niyo mga ka-Angie talaga, dumating po ito is September 12. September 12 siya dumating. Kaso talaga na-excite ako at hindi ko talaga siya na-i-vlog agad. Kaya ngayon po, i-vlog ko siya at i-share ko po sa inyo kasi dati po talaga mga ka-Angie is pangarap ko lang po ito. Ngayon po <laughs> nandito na sa harapan ko. So, ayun, na-excite ako kasi yun, basta ipapakita ko na lang. So, ayun. Pero naano ko siya, nabuksan ko na siya. Nabuksan ko na siya nung dumating kasi hindi nga ako makapag-antay na basta yun, basta pag-alamin siya. Basta yun. So, ayun mga ka-Angie, meron po siyang ibinigay sa akin na <laughs> ayan, GoPro po mga ka-Angie, para daw po sa pagva-vlog ko. Ayun, gusto ko po pasalamatan po ang my one and only, my Batman. <laughs> Ayun, thank you so much po talaga, super duper. At yun na, ano ko na siya, na-unbox ko na siya dati nung dumating. Kasi nga po, gusto ko na siya makita agad kung ano talaga yung itsura niya. Kaya guys, napakaganda niya po talaga, super duper. At ayun, ito na po siya, bubuksan na po natin. Ah, pera ba o kahon? <laughs> Ayun guys. Tadadam! Ayan. Napaka ano, super blessed and thankful po talaga. At ayun, maraming maraming salamat kay Lord. Kasi nga po, ayun, nagkaroon na ako nito. Dati pangarap ko lang, nandito na po sa harapan ko. Ayun, maraming maraming salamat po talaga. My one and only Batman, charot. <laughs> Ayan guys, gusto ko ipakita sa inyo. Sorry, ang init dito sa ano, boarding house. Sinara ko kasi yung door tsaka yung window kasi ano po, Baka may sumilip. <laughs> Ayan, tadaan! Ready na ba kayo, guys? Ayan, tadaan! Ayan, kinikilig ako, guys. Super duper. Ayan, maraming salamat po talaga. Ayan, sa nag-sponsor. Paano ba? <laughs> Parang nauutal na ako, di ko alam. Ayun, may kasabay na po siyang battery at ito po yung battery niya, guys. Ayan, at ayun, nag-ano siya po, nag-order po agad ulit siya ng isa pang battery para daw po hindi po, kasi mabilis malobat yung GoPro talaga. Kaya nag-order po siya ng isa pang battery. Maraming salamat po. Dumating ito kahapon. Ayan. Tapos, ito yung original niya na ano, battery talaga. Ang liit lang pala nito, guys. Ayan. Tapos, yung kinakalikot ko talaga siya, ito. Tapos, sabi ko, hala, saan yung lagayan ng ano, ng SD card or memory card? Tapos, talagang, ano ko siya, ang tigas pala to buksan. Na ganyan ko, ginaganyan ko talaga siya, guys. Ayan, sisira yung ano ko, nails ko. Taran, ito. Ganito po siya pag binuksan. At nilalagay po itong battery dito sa loob. Ganyan siya, guys. At na-excite ako i-open siya. Tapos, yun guys, wala po siyang kasabay na SD card. Kaya, yung ginawa ko po is bumili po ako. Ayan. Ay, hindi po ako bumili. Nag-order lang po ako sa TikTok Shop. Ayan. Ito po yung ano ko, binili ko. So, gagamitin po natin siya para magamit natin yung GoPro. Kasi kailangan talaga ng SD card kasi hindi siya gumagana kapag wala siyang SD card. So, ayun, ilalagay natin, guys. Lagay natin siya dito. Dito po siya nilalagay sa pinaka ano. Yan, dyan, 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 dyan. Basta, basta dyan. Ilalagay natin. Dapat, yung paglagay is tama talaga kasi baka ano, baka masira. Noong una, natakot ako kung paano ko ilagay ito kasi, ano, sabi ko, "Mama, baka wala ano, hindi ko maalis." Ganyan siya, guys. Hindi niyo makita kasi maitim din siya eh. Ayan. So, kapag inaalis siya, guys, parang ipe-press mo lang siya ng ganyan, tapos alis na siya. So, ayun, i-open na natin, guys. Wait lang.
<clears throat> Ano ba? Yan. Ayun! <laughs> Okay. Ayan, guys. Ayan na siya, guys. Nandito na ako. Tadang! Ayan. Hindi ko siya maano. Basta yun. Super thankful talaga ako, guys. Ayan. At pagpapatuloy ko po yung pagbablog ko. Nag-aral pa po kasi ako ngayon. Kaya, pasensya na po kung hindi po ako nakakapag-upload. Ayan. Guys, 86% na lang <laughs> yung ano niya, yung battery niya. So, ayun, excited ako gamitin ito kapag nagba-vlog. Kaya, ayun, maraming maraming salamat po talaga sa nag-sponsor. Maraming maraming salamat po. <laughs> Tapos, meron pa akong papakita sa inyo kasi may mga kasabay na po siyang accessories dito. Yung talagang may handle na po siya. Ayan. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya ilalagay dito. Kasi meron din siyang ganyan. Parang ano. Tapos pwede ko siya ilublob sa dagat kahit kung anong gusto kong gawin. Charot. Tapos guys, meron po siyang lights. Ayan. Ginagamit ko <laughs> ngayon habang nagpa-vlog ako. Ayan, ito. So, ayun. Meron pa po siya dito sa ilalim. Tadang! Basta ay ano ko siya, may charger po siya, dalawa. Ayan. Tapos, ito nilalagay po ito dyan sa mic. Basta ipapakita ko sa inyo mamaya kapag na-set up ko na po siya. Ayan, meron din siyang ano, adjustment para doon sa handle. Ayan. Ito, hindi ko alam kung para saan to. Hindi ko alam. Kasi, i-search ko na lang kung paano ko. Ano. Tapos, yun, wala na. Wala na siya, guys. Ayan. Wala na. Inalis na natin lahat. Wala nang laman. So, ayun. Ipapakita ko sa inyo, guys, kung paano ko siya, actually, alam ko na kung paano siya gawin. First po, aalisin na muna natin ito. Kasi, kailangan po natin ilagay dito. Kaya aalisin na muna natin ito kasi may, basta, ganito. Wait lang. Pakita ko na lang. Natatanggal po to, guys. Natatanggal to, naalis to. Ayan, tatanggal siya. Yung anuhan ng battery po, lagayan ng battery. So, ito ngayon, para ma-set up natin, ito, minsan nalilito ako nito eh. Ito, i-open natin to, guys. Open natin to.
Ayan. Tapos, naka-ready na siya guys. May camera na siya. Ayan. Ilalagay natin siya dito. Parang i-ganyan. Naano ko guys, baka maano masira, magasgasan. Gusto kong bilhan siya ng ano, tempered para hindi siya magasgasan yung screen niya talaga, yung camera. Mahal pa naman ito guys. Ayan. Ayan, nakaset up na siya. Ayan. Ganyan. Tapos, ito guys, para ano, para makabit dito is kailangan natin ibaba ito. Ayan. Kailangan natin ibaba. Tapos, lalagyan natin ng mahiwagang ito. Para sa, hindi ko alam kung mga tawag dito eh. Gaganyan natin guys para hindi tayo mangalay kapag dala-dala natin ito. Ayan. Tapos ilalagay po natin ito dito. Loob. Parang baliktad ako. Pwede din siya guys iikot. Ikutin. Or dito, ganyan. Kabila. Napaka-ignorant ko guys. Ganyan. Talagang dahan-dahan ako nito nung time na ano, na binuksan ko siya. <laughs> Pawis ko. Ayan. Ganyan guys. Ganyan. Dapat secured siya para hindi siya maano, hindi magkiang-kiang ito or magalaw. Ganun. Tada! Ganito na siya yung itsura niya guys. Tapos ito, para may connect dito. Dito. Ilalagay natin ito. Parang isasaksak natin ito dito sa side. Tama ba? Basta yun yung nakita ko sa YouTube eh. Nag-search ako. Basta ganun. So then, ganyan siya guys. Tapos, ano nang gagawin ko? <laughs> Tapos guys, ano, basta ito yung charger niya. Tapos, yung ano pala, yung ito, dito yung siya inilalagay. Ito siya guys, inilalagay. Ganun siya guys. <laughs> Tapos, ito, i-off muna natin itong lights kasi ilalagay natin ito para makita ninyo guys. Ay, wag ko nang i-off. Ilalagay ko na lang siya dito. Pero, nakakasilaw.
Ganyan siya, guys. Tadam! May GoPro na ako, guys. Super duper blessed. Ayan, guys. Thank you so much talaga po. Tapos, kapag, ano, in-off itong lights dito, ipipress lang siya natin ng matagal para mag-off. Tadaan! Ganun lang po siya, guys. <laughs> Super excited talaga ako. Ayan, at hindi ko pa siya actually natatry na ano, mag-vlog, i-vlog kasi na ano pa ako talaga, parang nanaghili pa ako, charot. Pangarap ko lang talaga ito dati, guys. Ngayon na dito, hawak ko na. At ayun, thank you so much po sa nag-sponsor. At thank you so much din po kay God kasi grabe, napaka-bless ko naman na tao. Ayun, super duper. Ayun, at maraming salamat din po sa patuloy na sumusuporta po sa akin dyan. <laughs> Iyak na ba ako? Charot. Guys, hindi ko alam kung paano ko to gagawin. <laughs> Ayan. Parang pangit ko pag walang lights. Kaya tanggalin na natin, tapos lagay na natin dyan. Basta matigas siya, guys. Natatakot ako kasi baka masira yung screen, tas magasgasan. Kaya kailangan kong bumili ng tempered para maprotektahan din yung screen niya. Para hindi siya, ano, para matagal siya. Para hindi masira. Ayan. Ang tigas siya, guys. Ang tigas niya. Tanggalin. Basta ganun na lang. Ayan. Pawis ko, guys. Ayan. Hi! <laughs> Kinikilig ako, guys. Ayan. So, ano na lang yung pagkukwentuhan natin dito? Oh, 86%, ay, 84% na lang siya kanina, guys. 86, kaya nabawasan ng 2%. Kaya mabilis po siyang malobat. Kaya, ayun, thank you so much po sa nag-sponsor. Tapos, binilhan niya pa po ako ng isa pang battery. Ayan. Ay, isa pang battery. Ayan. Napakaliit lang pala ng battery nito. Tsaka super mahal po talaga, guys. Hindi niyo alam kung magkano eh. Ako rin, hindi ko alam.
Ayan, pero may mga kasabay pa po ito na dumating, hindi ko na po ipapakita. Kasi yung iba po is talagang basta yun. Kaya, ayun, maraming maraming salamat po talaga ng marami, super duper. At yun, gusto kong pasalamatan po kayo ng marami kay Batman. Ayun, thank you so much po talaga ng marami. At sa lahat po na sumusuporta kay Ka Angie, sa patuloy po talaga ng nagmamahal. Ayun, at guys, third year na po tayo ngayon at patuloy pa rin po tayo sa pangarap kahit may mga problema or what nangyayari sa buhay natin ngayon. Ayun, patuloy pa rin po tayo. At yun. <laughs> Basta ano, yun, mag-pray lang po tayo palagi at gumawa po tayo ng mabuti. Ayun, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta. At sa mga hindi pa po nagsusubscribe, guys, matagal na po ako hindi nag-upload sa YouTube. At sana, nandyan lang po kayo para suportahan po si Ka Angie. Kahit medyo, ano, hindi nakakapag-upload. <laughs> Ayun, at yun, maraming salamat sa walang sawang suporta, pagmamahal at pagtitiwala po kay Ka Angie. Ayun, mahal na mahal ko po kayo, guys. Sana po, ano, yun. <laughs> At yun. Dito ko na po tinatapos tong vlog na ito at sana po nag-enjoy kayo at nag-enjoy po talaga ako. Pinagpapawisan na po ako kasi super init po dito. At yung maraming maraming salamat po sa nag-sponsor ng GoPro ko. Ayun, thank you, thank you so much po talaga ng marami. Na super duper. Ayun. Hindi ko talaga. Basta yan, thank you, thank you so much po talaga, guys. Bye-bye!